Isa ka rin ba sa pinakilig ng KimPau? Sa video na ito babalikan natin ang kilig moments ng KimPau at kung paano ang trato nila sa isa't isa off-cam. Humanda na at kayo na rin ang humusga kung alin ang sobrang nakakakilig na moment ng KimPau.
Welcome to Philippine Showbiz Updates.
Latest updates ang hatid sa iyo ng channel na ito, at kung mahilig ka sa mga ganitong kaganapan sa showbiz, ay maaari mong isubscribe ang channel na ito, para laging updated sa showbiz ganap.
Humanda na at kayo na rin ang humusga kung alin ang sobrang nakakakilig na moment ng KimPau. First video na ipapalabas natin ay ang recent na video, kung saan ito'y pinag-usapan, dahil makikita ang KimPau na nag-uusap na tila may sariling mundo. Mapapansin nga sa video na tila seryoso ang usapan ng dalawa at tila may kinkwento si Paulo kay Kim. Bakas sa facial expression ni Paulo na naiinis ito sa kanyang kwento, at makikita naman na pinipigilan ni Kim si Paulo na mainis at pinapakalma niya ito sa pamamagitan ng pagtapik kay Paulo. Kita din naman na mukhang effective ang ginawa ni Kim kay Paulo dahil napangiti ito ng saglit. Dito nga ay tila pinakinggan ni Kim si Paulo at nagbigay ng advice. Kaya naman masasabi lumalalim na ang kanilang friendship lalo't open na sila sa kanilang problema. Susunod na video ay talaga naman kinakiligan rin. Ito ay rehearsal ng tatlong main cast ng Linlang na sina J M, Kim at Paulo para sa Showtime. Dito nga ay nilanggam ang sweetness ng KimPau, kung saan may hilaan na nagaganap. Pero syempre ito'y parte ng kanilang practice para sa prod. Pero dito sa video mukhang nasobrahan naman ang pagka-sweet ni Paulo, dahil ang ganitong ganap ay di na parte ng practice. Kaya naman itong si Kim ay nailang dahil sa nag-umapaw na kilig move ni Paulo. Dito naman sa next video natin, ay maraming na-touch dito. Syempre lumaki ang mata at napatanong sa fit check event ni Kim. Paano ba naman, ay nandoon si Paulo sa fit check event ni Kim Chiu kung saan ay rumampa ang Chinita Princess.
Maraming napatanong kung ba't nandoon si Paulo sa nasabing event lalo't si Jake Ejercito ang kapareha ni Kim sa series na ito.
Kaya naman na-touch din ang marami dahil supportive friend si Paulo kay Kim. Susunod na video ay isa sa mga dahilan kung ba't nakilala ang KimPau. Dito lang naman nag-umpisa ang lahat sa Milan, kung saan nag-perform ang KimPau at dito nakita ang natural na chemistry ng dalawa. Maraming pinakilig ang KimPau sa banat nila sa stage, pero mas maraming kinilig dahil sa mga off-cam video nila na magkasama. Siyempre kung usapang Milan, ito lang naman ang highlight ng kilig. Makikita sa video na hiwalay ang KimPau pero si Paulo tila hinahanap-hanap si Kim sa paligid. Harap dito at doon ang peg ni Paulo. Pero sa sobrang likot ni Kim, at kung saan nagpupunta, ay di na nakapigil si Paulo at hinila na lang si Kim para mapalapit sa kanya. At dito nga hinawakan na ni Paulo ng mahigpit si Kim para wala nang kawala. Dadako naman tayo sa susunod na video kung saan naging maingay rin ang taping nila sa Ayala Mall. Kung saan makikita nga sa video na tila may inaalis si Kim sa mukha ni Paulo, bagay na ginagawa ng isang babae pag malapit sa kanyang puso ang lalaki. Kaya naman todo kilig ang KimPau fan sa mga eksenang ito. Sa susunod na video hulikam naman ang KimPau na nag-uusap. Ito naman ang naging taping nila sa Alabang kung saan marami pala nakaabang sa ganap ng dalawa. Pati simpleng usapan ay nakunan na. Sa video na ito, masasabi mong komportable na sila sa isa't isa malayo sa galawan nila noon na hindi masyadong nag-uusap. Next video naman, dito nga sa video Sweetness Overload ang hatid ng KimPau on stage pero pagkatapos ng performance nila ay may ganitong ganap ang KimPau at tila gumawa na naman ng sarili nilang mundo, kaya sorry na lang kay J M, dahil talagang natuwa ang dalawa dahil nakaabot si Paulo sa performance niya dito.
Sa video din ito makikitang napaka-gentleman ng dalawa kay Kim. Dito naman sa video na ito tinawag ni Paulo ang atensyon ni Kim. At ayun na nga, kulitan na naman ang dalawa, at si J M out of place na naman. Next video na natin, ito naman ang video kung saan nag-promote ang Linlang cast sa ASAP. Pagkatapos nga ng kanilang promotion ay tulad ng dati, gumawa na naman ng sariling mundo ang KimPau. Mapapansin nga sa video na may kulitan na naman nagaganap sa dalawa na para bang sila lang dalawa ang nandyan sa stage. Ganito talaga ang madalas na ginagawa ng dalawang ito ang magkurutan. Next video naman natin talaga mapapangiti ka na lang ng nakatingin sa video. Dahil dito sa video na to mukhang may gustong ipatingin si Kim kay Paulo, at ito naman si Paulo ay nagpapakyut at nagpapapilit kay Kim. Kaya naman sobrang kinilig ang KimPau fan sa video na yan. Kayo mo, saang parte ng video ka kinilig, paki-comment na lang sa comment section.
Don't forget to like, comment, and subscribe for more updates.